Hi guys, good evening. Kain tayo. Nag-uulam ako ng balot. Ayan o. Yan. Yan ang ulam ko ngayon guys, balot. Tigas pala na ito. Ayaw mo to, masarap to ah. Na-try na, na-try nyo na ba to? Ang mag-ulam ng balot. Sayang kasi yung kanin, baka mapanis. Tigas naman. Kain po. Oo nga, tuyot. Hmm. Nagpa-load ka, Han?
Hmm, luto.
Hindi, load tayo ng ano, tanggol. Kain guys. Ulam ko today is balot. Pinoy. Dati nasa kinse lang to eh. Ngayon, pakamahal. Para kaming Chinese. Kumakain kami sa lapag lang. Wala kaming lamesa. Hmm? Walang ano no, walang sisiw. Yung sisiw niyo, oh. Liit.
Stress ang aking asawa. Try mo man ang tingnan doon sa inyo, baka meron pa.
Sana meron pa akong reserva.
Kaya nga.
Hindi na ako bibili. Alam ko may isa pa doon.
Mahal pala niya, one hundred seventy-eight.
Mahal nga ang isang piraso lang nun. Binili ko yun pa isa-isa lang.
Ano yung camera ko?
Bumili ako noon isang set, seven thousand. Pero hindi pa siya full. Kumbaga marami pang kulang. Kaya yung iba, binili ko siya pa isa-isa. Nasa app ni pa ako.
Hmm.
Hanggang sa ma- hanggang sa makumpleto. Tapos tinotal ko yung mga nabili ko. Umabot ng sampu. Seven, umabot ng ten K.